Afam kong malde, nagsisisi ako sa aming chukchak video. Dear Madam Native Filipina, 1 year na po kami ng AFAM nung pumunta po siya sa Pilipinas. Kasi pinapapunta ko na po siya. At syempre dahil mahal ko siya, ibinigay ko ang lahat sa kanya. Tapos umuwi kami ng bahay. Sa kasamaang palad, nakita ko sa phone niya, nakachat niya pa din ang ex-wife niya. Pero hindi ko pinapansin kasi ang sabi niya sa akin, business partner lang daw sila. 6 years na daw silang hiwalay. Nagtatanga-tangahan lang ako at pinipilit kong maniwala. Kahit sa pagtulog or pag-CCR niya ay kausap niya pa din ang ex-wife niya. Talagang nagpapadala pa ng pera sa kanya. At ito pa, madam, napanganga ako sa natuklasan ko sa cellphone niya at naging dahilan yon ng malaking awayan namin. Kasi ako'y mabusisi talaga dahil ayokong niloloko ako. Nalaman ko na lang na may ka-meet up pala siyang iba bago siya nakipag-meet sa akin. Nakita ko kasi sa cellphone niya ang picture ng babaeng nakahawak ng milk tea. Tiningnan ko yung petsa at alam kong nasa Pilipinas na siya. Kinuha ang picture na parang nasa bahay ng babae kasi po alam ko naman kung saan ang milk teahan. Madam, ang dami niyang palusot, nanggigigil ako. Pinapalayas ko siya sa bahay namin. Nagalit naman ang mga magulang ko sa akin kasi saan daw uuwi si Afam. Nakakagigil kasi, madam, dahil may mga papel siyang hindi pinapakita sa akin. Ayon, umiyak na lang ako ng todo. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yon. Eto pa, madam, nung nasa hotel na kami, eh may Pinay na nag-chat sa kanya. Tapos ang tawag pa ay honey. Nung chinek ko, sus Mariosep. Kaya pala gusto niyang maglibot-libot sa barangay namin kasi gusto niya palang makita yung babaeng kachat niya habang kami pa. Ayun, nag-away na naman kami sa hotel. Madam, meron pa akong nakita. Mga video ng babaeng nagsasal. Kaya ayon, pinagdidelete niya. Pagkalipas ng isang araw, madam, naging okay na naman kami kasi mahal ko nga po siya. Fast forward, hinatid ko na siya sa terminal, madam. Umiiyak pa. Ayon, back to LDR na naman kami. Ilang buwan lang ang makalipas ay mukhang nagkakalabuan na din kami. Kasi lagi niyang binabanggit yung ex ko. Eh alam naman niyang hiwalay na kami. At yung communication lang namin ay for friendship lang. Tapos, ang mga kachat niya, madam, ay taga sa amin pa. Kung sino-sino lang ang pinag-a-add niya. Tapos sinisiraan pa ako. Kaya naman sinanay ko na ang sarili ko na wag na siyang kausapin pa dahil sa mga ginagawa niya sa akin. Galit siya, nakachat ko pa din ang ex ko, pero siya okay lang mambabae. OMG. So ayun na nga, pupunta daw siya ulit next year. Hindi ko alam kung sinong mga kababaihan na naman ang katatagpuin niya kasi ayaw ko na sa kanya.
Binlock ko na siya sa mga account ko. At sa YouTube niya, madam, may malaswang in-upload doon. Tapos ang kinakatakutan ko ay may chukchak video kami sa hotel. Pumayag naman kasi ako noon. Hindi ko alam if pinagkukwentuhan na nila ako ng mga kachat niyang taga sa amin. Oo madam, alam kong nagkamali ako pero nagsisisi na ako. Nagmahal lang naman ako at inakala kong siya ay totoo. Pero handa naman ako sa maaaring mangyari. Ayos lang na ipakalat niya. Madam, may part 2 pa po ito. Letter sender, tama yan. Maging matapang kang harapin ang resulta ng pagkakamali mo. Gusto ko talaga yan, madam, kesa magmukmuk ka lang at manghina, kaka-overthink, tapos madedepress. Ganyan nga, madam, labanan mo kasi wala ka nang magagawa. Nangyari na ang mga nangyari. Wala nang rewind ang buhay. Kaya maging matatag ka na lampasan ang pagsubok na yan. Kung sakali man talagang susubukan ka ng panahon kung gaano ka katibay. Lesson learned na lang sa'yo, madam, ang naging karanasan mo. Huwag na huwag pumayag sa paggawa ng kalaswaan sa kamera dahil talagang ikakapahamak mo ito balang araw. Letter sender, you have enough reasons na kalimutan siya at ipagpatuloy ang buhay mo. Huwag mong hahayaang hawakan ka sa liig ng pagkakamali mo. Kung sakali mang kumalat ang video, edi sabihin mo na lang na hindi ikaw yon, edited lang. Kasi binablackmail ka lang ng afam mo. Anyway, sana madam hindi talaga mangyari. Ipagdasal mo na lang. At sure akong palalakasin ka pa ng Panginoon dahil siya lang ang sandigan. Kung may pagbabanta ang afam, pakisabi na lang na ire-report mo siya kung ia-upload niya. Dapat i-delete lahat ng video ng mga babae niya at wag na wag niyang ipopost, kundi ipapa-blacklist mo siya. Kasi madam, hindi ako naniniwalang dinilit niya yon. Mare-recover niya pa din yung mga videong dinilit niya. Madam, huwag kang magpapakita ng kahinaan. Sabihin mo, walang puwang ang mga kagaya niya sa bansa natin. Takutin mo na mabilis lang siyang makulong at mapa-blacklist kapag gumawa siya ng katarantaduhan. Hangad kong makahanap ka ng matinong lalaki, madam. Hindi yang walang respetong nangungulekta ng mga video sa iba't ibang mga kababaihan. Anyway, maaaring hindi totoong hiwalay sila, madam, ng ex niya dahil ang iniisip ko, business partner sila sa kalukuhan. Yun bang ang gagawa at mangungulekta ng video ay si Afam, tapos yung ex niya kuno ang magbebenta at magmamanage ng monkey business nila online. Ganun lang, easy money. Kaya dapat maging wais tayo, huwag nating hayaang bastusin tayo. Sana maging aral ito sa lahat ng nanonood ng kwentong ito. Mag-ingat at huwag ipagpalit ang ating dignidad sa kakarampot na pera kapalit ng kalaswaang video.